Hello mga ka-farmers! For today's video ay ipapakita ko sa inyo mga ka-farmers ang nabili ko pong rabbit. Ito sila mga ka-farmers. Lalaki at babae po ito. Magsisimula kasi akong mag-rabbit farming. Pero hindi pa ako masyadong familiar sa rabbit farming mga ka-farmers. So, i-explore ko pa. So, I hope sasamahan niyo ako sa aking journey sa pagra-rabbit mga ka-farmers. Ito, nabili ko siya ng 150 each. Kawawa mga ka-farmers, pagdating ko galing sa school, nababasa sila ng kanilang ihi. So, papainitan ko siguro sila mamaya. Dito muna namin sila inilagay mga ka-farmers kasi papapagawa pa ako sa Sunday ng kulungan yung metal na screen. So, papagawa ako sa Sunday mga ka-farmers. For the meantime, dito muna sila sa maliit na cage. Sa ano to, sa lovebird na cage mga ka-farmers. So, kawawa oh, nababasa sila sa kanilang ihi. So, ang tapang pala ng baho ng kanilang ihi. Kawawa, nababasa sila. Mamaya, papainitan ko sila mga ka-farmers, pero i-transfer ko muna sila sa isang carton. Hindi pa kasi ako masyadong familiar kung paano sila aalagaan, pero gagawin ko lang yung best ko para mabubuhay ko sila. So, ito yung carton. Plano ko kasi na papadamihin sila mga ka-farmers. Marami-rami na rin kasi yung nag-aalaga ng rabbit. Then, ilalagay ko tong tela. Lalagyan ko ng tela mga ka-farmers para ma-dry sila. Ito, i-transfer ko sila dito sa carton dahil mabaho yung ihi nila at nababasa sila. So, yung carton mga ka-farmers, meron po yung mga butas-butas dito. Ayan. Meron yung butas na sa paligid para at least merong hangin na makapasok. So, ayan. Medyo matatakot pa ako na hawakan sila mga ka-farmers dahil baka kagatin ako. So, hello! Yung kinakain nila is kangkong, mga feeds ng baboy, ganun mga ka-farmers. Dumating ito kagabi pa, so pinapakain ko siya ng kangkong. Dahil pwede daw itong kainin ng mga rabbit. Ang lakas nilang kumain ng kangkong mga ka-farmers. Sabi ng may-ari, yung nagbenta, kailangan daw pag nag-aalaga ka ng rabbit, palagi mong lagyan ng tubig. Hello! So, i-transfer ko siya dito mga ka-farmers sa cartoon.
Then, kung hahawakan daw siya, dito daw sa may liig. Ay! <laughs> Natatakot ako. Ay, kawawa naman. Ayan. Diyan ka muna. No. Yeah. So, dito siya sa may, ano, liig niya sa likuran, mga ka-farmers. Ayun, ang basa nila, kawawa. Ay! Ay! Uy, kawawa naman. So, wag kang lumabas. Diyan ka lang. Ang dami pala ng ihi nila, mga ka-farmers. Akala ko, maliliit pa sila. 2 months old pa sila, mga ka-farmers. Akala ko. Stay there. Stay ka lang dyan. So, itong cage, mga ka-farmers, huhugasan ko po muna. Actually, meron siyang ganito, pero mapupunta lang talaga dito yung ihi, mga ka-farmers. Hindi siya mag-drain. So, huhugasan ko po muna itong cage. Excuse, anak. So, tapos ko nang hugasan yung cage, mga ka-farmers. Ibabalik ko na ito sa loob. Ayan. Then, lalagyan ko ng tubig. So, ang tapang ng amoy ng kanilang ihi, mga ka-farmers. At andito pa sa loob ng bahay. Dito ko muna sila inilagay, mga ka-farmers, kasi sa Sunday pa tayo makapagpagawa ng kanilang kulungan at natatakot ako na kakainin sila ng mga daga. Ang dami kasing daga dito, mga ka-farmers, lalo na sa labas, yung mga manok niya nga namin kinakain ng daga. So, ayan. You stay there. Then, pupunasan natin ng tissue, mga ka-farmers. So, itong rabbit, mga ka-farmers, i-transfer na natin siya sa cage. Nababasa kasi yung mga balahibo niya. Dito kasi sa cage, well ventilated. Dahil sa mga rehas, mga ka-farmers, compare dito sa cartoon. Hello! So, dito natin siya sa lieg hawakan. Yan. Ay! Hello! Oh, balik ka na dyan.
So, yan mga ka-farmers, hindi pa kasi ako masyadong familiar kung paano alagaan ang rabbit. Mag-research pa tayo, mag-explore. So, I hope yung pagsisimula natin ng rabbit farming magiging successful siya. So, ayan sila. Madry lang mamaya yung mga balahibo nila mga ka-farmers kasi makakapasok yung init at saka yung hangin. Bibigyan natin sila ng kangkong mga ka-farmers. Hi! I hope tomorrow makabili ako ng carrots mga ka-farmers. Ayan. Busog siguro sila. Ah, kinain niya yung ano, kangkong. Ayan. Ang cute. So, hindi problema sa pagkain yung mga rabbit mga ka-farmers dahil kakain sila ng kangkong. At saka feeds ng baboy. So, marami akong feeds ng baboy. Marami din kangkong dito mga ka-farmers. Pwede din daw yung mga dahon. Lalong-lalo na yung carrots mga ka-farmers. Favorite na yun ng rabbit. So, ayan. Ang cute nilang tingnan mga ka-farmers. So, yun lamang po mga ka-farmers ang mai-share ko for today's video. I hope samahan nyo ako sa aking journey sa pag-aalaga ng rabbit or rabbit farming mga ka-farmers. Huwag niyo lamang pong kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming videos na i-upload. Ating tandaan na tayong mga farmers ay dapat madiskarte at masipag upang magtagumpay sa ating negosyo. Sa kapwa ko po kababaihan, hindi po hadlang ang kasarian natin para gawin ang mag-farming. Layunin ko po na i-encourage kayo na mag-alaga ng kahit na anumang hayop na pwedeng mapagkitaan. Maraming salamat po. God bless. Happy farming. Bye-bye.